Eto mga kasikyo. Andito kami ngayon sa third floor. Eh, may gagawin daw mga kasikyo. Gagawa daw ng ano, tatapalan daw yung bubong na ano, sira mga kasikyo. Kaya dito kami sa second floor, sa third floor ano, mga kasikyo. Ito po. Papakita ko po sa inyo mga kasikyo. Mga kasikyo. Kaya ginagawa niya ngayon mga kasikyo, gagawa na niya ng ano, tatapalan niya yung mga butas para hindi tumutulo mga kasikyo. Palapitan natin konti mga kasikyo. Ayan, para makikita niyo. Ayan. Oo. Masipag po yan mga kasikyo. Ayan si 59. Ayan. Ito po ito mga kasikyo. Ayan. Napakalawak na ng bubong mga kasikyo. Ayan. Sa taas po ito ng Apex po mga kasikyo. Ayan ah. Ayan po. Ayan si Aris mga kasikyo. Hinahanap niya yung butas. Si tumutulo kasi doon mga kasikyo. Ayan oh. Doon nagmula, doon bumabagsak yung tubig pagka sobrang malakas ng ulan. Ay ngayon nahanap niya yung butas. Natapalan niya yung bulkasil. Ayun mga kasikyo. Ano, tapos na ba? Ayun dito. Ha? Alin bago lang? Ay, ano ba yung tinapalan mo doon?
Yung baluktot na may konting ano.
Ah.
Baluktot eh, napakan siguro.
Eh, nagpundo yung tubig. Ayan mga kasikyo, nagpundo na yung tubig. Yung yero yung naapakan na bumabaluktot. Eh, yung mga gumagawa kasi mga nung nakarang araw, basta na lang apak ng apak mga kasikyo. Kaya, ayun, di nila napapansin na yung yero pala ay bumaluktot. Gawa nung mabigat ata sila mga kasikyo, kaya bumaluktot yung yero. Ayan mga kasikyo. Ito po ito mga kasikyo. Ayun o. Malapit po sa Chowking. Ito po yung area ko mga kasikyo. Ito yan. Nasa taas po kami ngayon. Sa third floor kami mga kasikyo. Ayun.
Kung gusto niyo rin makikita rito sa likuran mga kasikyo, papakita ko po sa inyo mga kasikyo. Ayun mga kasikyo, ang ganda. Ayun mga kasikyo, dito po ito sa taas. Ayun, sa taas po ng pinapasukan ko. Ayun. Ayun, sa may Chowking mga kasikyo. Okay, balik tayo dito mga kasikyo. Titingnan natin mga kasikyo kung ano na mga kaganapan dito mga kasikyo. Tapos na ba yung pag bulkasil niya? Ay para tayo maka baba na ano mga kasikyo. Ayun. Hinahanap pa niya mga kasikyo yung mga butas. Ay para tapalan pa niya ng mga ng bulkasil. Marami ba yung dala mo? Ha? Yan mga kasikyo, marami daw ang dala niya mga kasikyo. Ayun. Bakit pati na ba dyan sa gitna? Wala na ata dyan sa gitna. Ha? Oh, dito lang dito lang banda oh. Ayan mga kasikyo.
Kasi minsan yung ulo ng ano,
<laughs> Alam mo mga kasikyo, parang baliw yun mga kasikyo, naghahanap ng wala oh. Oh, ano ba hinahanap mo, barya?
butas lang ka kayo.
Ah, butas pala <laughs> ng mga karayom mga kasikyo. Ayun. Ayun, tinatapalan niya mga <laughs> kasikyo. Okay, ano na?
Kailangan basahin.
Ha?
Kailangan mo pa basahin.
Bakit? Kailan?
Para hindi dumikit sa kamay mo.
Ano bang yan ginagamit mo? Elastosil?
Elastosil.
Ayan, sobrang kapit pala yan mga kasikyo yung ginagamit niya, Elastosil. Ayan oh. Nakikita na ba? Ayun mga kasikyo. Ayun. Ayan po mga kasikyo, ayan po yung Unciano. Ayan mga kasikyo. Ayan, Unciano Hospital mga kasikyo. Dati malakas po yan Unciano, yung Unciano mga kasikyo. Eh, ito naman katabi niya, ito yung Walter Mart mga kasikyo. Ayan. Ito yung mga kasikyo, mga Walter, ay yung Walter Mart, di ba maganda? Oo. Okay, Starbucks, nakikita na rin natin mga kasikyo, Starbucks ano. Ayun mga kasikyo.
Ayun. Ito. Balikan natin mga kasikyo si Aris. Eh, nagdidikit po ng Elastoseal sa yero niyang butas. Oh, para pagka umulan. Picturean mo na lang yan. Oh, sabi mo, ano, marami kang tinatapalan. Ayan, pinipicturean niya mga kasikyo. Gawa nung titingnan ng boss niya. Ay, may papakita siya, may ano siya, may pipresenta siya na ito ay gumagawa ako doon. Okay, tapos na ba?
Tapos na po.
Ayun, tapos na daw mga kasikyo. Bababa na po kami.
Puging-pugi ah.
Poging-pogi. Oh, mga kasikyo, bye-bye mga kasikyo. Bababa na kami. Bye-bye.